Like to manifest that.
So Erwin Tulfo, mga kababayan.
Hindi ko alam kung nakikinig ho tayo lahat, yung sigaw ng taong bayan na libo-libo sa People Power Monument sa Luneta, hindi lang po pagnanakaw, they were also shouting, ibalik yung pera nila. And I believe the Secretary of Justice heard that. And I believe Malacanang heard that. E kaya nga po, dito po sa mga kontraktor, mga opisyal, isole ninyo ang pera ng taong bayan. Hindi po batas ang pinag-uusapan, wala ho tayong pakialam sa batas.
Nako.
Sometimes you have to bend the law to be able to please the people.
Nako.
Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla? Yes, sir. Mister Chairman. Thank you, Mister Chair.
Um, second round, Senator Pangilinan.
Stop na muna natin dyan, mga kababayan. Again, hindi tayo abogado, mga kababayan, ha. Pero explain natin, base sa common sense natin, mga kababayan. Tingnan nyo yung statement ni Raffy, ah, Raffy tuloy. Ah, well, ah, kanina si Raffy, ngayon si Erwin, magkapatid talaga. Mm. Parang pinagbiyak lang eh. Pa, ah, yung utak parang ganun din. Parang pinagbiyak lang. Oh. Sinasabi again, gusto natin maisoli yan. Pero may proseso, mga kababayan, may batas. Ha? May batas. Kaya nga naghihiring sila para amendahan yung batas para hindi na malusutan ng mga magnanakaw. Katulad ng mga nakaharap nila dyan. Di ba? So ito ngayon, mga kababayan. Ano sinasabi ni Erwin Tulfo dito? Wala tayong pakialam sa batas. O, pwede ba yan? Imagine ninyo, tayong lahat, gusto natin na magkaroon ng one billion pesos. O. Eh kung sinabi niya wala tayong pakialam sa batas, yung mga tao ang masusunod kasi gusto ng mga tao. Lahat tayo gusto ng one billion. Eh kung gusto natin masunod lahat yan, sino bang walang gustong one billion dito? Sa mga nanonood ngayon, comment kayo dyan. Again, live tayo ha. Oh. Comment kayo dyan kung hindi nyo gusto magkaroon ng one billion. Di ba? Gusto natin lahat. Oh, so ngayon, gusto natin lahat. Eh, pwede pala natin, we have to bend the law. Ika nga, sabi ni Erwin Tulfo. So, pwede pala, ha? Manggulo tayo para magkaroon tayo ng one billion lahat. Or puntahan natin yung mga bahay ng mga congressman at kunin lahat yung pera nila or ari-arian. Kasi yan yung gusto ng taong bayan, di ba? So pwede pala yun, mga kababayan. Comment nyo dyan. Again, common sense magsasabi sa atin, mga kababayan. The law is always right. Kasi batas nga, law nga. Hindi mo pwedeng i-argue yung law. Kasi the law is always right. You cannot bend the law, mga kababayan. Again, hindi tayo abogado pero common sense magsasabi sa atin, you cannot bend the law. Ang problema, sinagot pa talaga ni Remulla, yes, tama. Ewan ko ba? Imagine niyo, Justice Secretary ang nagsabi, tama. Oo, pwede.
O comment nyo dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo dito. So anong lumalabas dito ngayon? Kung anong gusto ng taong bayan, pwedeng gawin. Kahit labag sa batas. So nung nangyari doon sa Mendiola, nung Sunday or nung Linggo, pwede pala yun. Eh bakit hinuli yung mga kabataang nanggugulo doon? Gusto nila yun, di ba? Gusto nila yung mga nagrally, gusto nila manggulo, gusto nila manira ng uh, properties ng gobyerno, yung nag-vandalize sila sa properties ng gobyerno, pwede pala yun. Kasi we have to bend the law according to Erwin Tulfo, mga kababayan. Ha? Again, sabi ko nga, hindi natin pinoprotektahan itong mga nagnakaw. Gusto natin may sauli, pero dapat may proseso. May proseso tayong sinusunod. Kasi mga kababayan, kung hindi natin susundin yung proseso, gagawin natin kung anong gusto natin, ha? Eh wala tayong pinagkaiba sa mga magnanakaw na politiko na yan. Diba? Kasi ginawa nila kung anong gusto nilang gawin. Kaya nilang gawin kasi nasa posisyon sila. Hmm, di ba? So ngayon, sabi ni Erwin Tulfo, pwede palang gawin yan. We have to bend the law daw in order to, to please the people. O people pleaser pala itong si Erwin Tulfo, mga kababayan. Saan ka makahanap niyan? Puntahan mo nga yung mga puliser. Ah, gusto namin ng one billion, huwag mo kaming pakialaman. Pupuntahan namin yung mga bangko. Pupuntahan namin yung mga bahay ng mga congressman, kukunin namin yung gamit nila at sasakyan kasi gusto namin. Magiging masaya kami niyan. Ngayon, anong pinakaibahan natin doon sa mga nagnakaw ng mga congressman? Di ba? Oh, ang pinakaibahan lang probably, yung mga congressman, tinatago nila. Di ba? Pinadadaan niya, pinalulusot nila, hinahanapan nila issue yung batas para malusutan nila. Kita or tayo, oh, oh, public lang, pinapakita natin. So unfortunately, mga kababayan, nakikita ko dito, balikan natin yung unang tanong natin. Ha? Nangihikayat nga ba ng kaguluhan dito si Erwin Tulfo, mga kababayan? Sa tingin ko, mukhang ganito. Unfortunately, eh, comment nyo dyan, mga kababayan. Kasi ito, kung mayroon dyan mga tao na, na, na nakikinig, na nakapanood nito, nakikita o napanood nila, ay yung interpretation, ah, pwede palang gawin yan. O sige, punta tayo. Ito, lawmaker ito. Ito yung sabi ng lawmaker natin. Pwede palang magbend ng batas. O, di ba? Eh, ewan ko mga kababayan na kasi mukhang uh, style ni Erwin Tulfo, mga kababayan, pataasan lang ng boses eh. Uh, para Para di, di ba? May, alam niyo yan, yung anong gusto kong sabihin, yan, di ba? Yung may, probably may mga kakilala tayo na gusto lang uh, mahaba yung, ma, malaki yung boses, mahaba yung, mahaba, ano ba yan, mahaba? Mataas, high pitch lang, para nagmumukhang walang kasalanan. Di ba? I think ma- lahat tayo may experience ng mga ganyan. Pero usually, sila din yung meron. Bakit ko nasabi? Bakit ako nagdududa dito kay Erwin Tulfo, mga kababayan? O, wag na lang natin balikan na bumoto siya sa pagpapalit ni Chiz Escudero, mga kababayan, na kung saan meron na sanang mga impormasyon doon, mga pangalan ng mga congressman. Ito na lang muna. Ito, may video tayo papakita, mga kababayan. Ito. Mm. Uploaded ito ng Bangon Pilipinas Vlog, September twenty-two. Kahapon in-upload, mga kababayan. Oh, may nakalagay. Kaya pala todo ang depensa sa Senado. Si Erwin Tulfo, close din pala siya sa mga korap. Sino kaya itong mga taong to nandito? Ito, mga kababayan, play natin. Ha? Mm. Uy, nawala yung sounds. Ulitin mo. Ano, sino yan, oh? Erwin Tulfo, oh? Mm. Uy, nako, si Jay Ruiz, mga kababayan. Eto. Eto. Ah, ah, ah. Ayan, ang sarap ng kain, mga kababayan. Mm, nako, ano kayang kinakain dyan? Eto, post natin. Ayan. Sino yan, mga kababayan? Nakalagay dito, Tulfo with the Atayde. Atayde. Birthday party. Nako, mga kababayan. Eto pa. Ah, ayan na. Sino ito? Ito naka-brown. Itong natatakpan. Oh, natatakpan ng text. Ito yung, kung hindi ako nagkakamali mga kababayan, ito yung tatay ni Arjo Atayde. Na kung saan lumabas din sa yung pangalan na binulgar ng mga Discaya. Diba? Kung natatandaan ninyo, may pangalan doong Art Atayde. Again, hindi ko ito post mga kababayan. Post ito ng Pilipinas, Bangon Pilipinas Vlog ha. Oh, post ito nila. So ito ngayon, ito nga sinasabi ko, hindi ko na lang sana ito papansinin. Balikan, na, balikan natin yung nangyari nung nakaraang hearing. Yung, sabi ko nga last time, <clears throat> nakala ko ba may magandang expose si, uh, sino pangalan ito? Ping Lacson. Kasi sabi niya, mayroong kontraktor na involved sa issue ng flood control na bumisita sa Senado at pumasok sa opisina ng isang senador.
So eto na nga, naghintay tayo at sabi ko, paglabas ng issue, pagputok ng issue, sabi ko wala naman palang issue. Hindi naman pala siya ganun katindi. Kasi may explanation. Pero dahil dito sa mga lumalabas na video mga kababayan, ito pag-uusapan natin. Ito, balikan muna natin ha, pag-usapan natin. Tapos, punahin natin yung mga detalye dito mga kababayan. Kung totoo nga ba ang palusot dito. Ito ha, pakinggan natin.
Po siya dito sa Senate, diyan sa Broom, sa uh, Blue Ribbon. So, in other words, Mister Chair, para nagamit po yung opisina ko para dumaan po siya sa Broom kung ano man yung kanyang business doon, Mister Chair.
My apologies, Your Honor, if that appeared that way. It was just my intention to see my friend, especially when I heard that Beng has already is suffering from cancer and I haven't seen her in a long time. So I thought it was an opportunity for me to also visit her.
Mister Chair, the question is, you should have told us na may kaibigan ka under investigation. My staff even asked me, Mister Chair, if you would remember and you lied. Sinabi namin, baka ikaw sabit ka dito sa flood control. Wala po, wala po kami, hindi po kami sabit dyan. Ang mga project ko ay thirty million. Do you remember that? You were asked, uh, Miz Jose.
Yes, Your Honor, because I am of honest belief na wala po talaga kami.
You were not in, bakit nababanggit ang pangalan mo dito ngayon? Eh meron ka palang kinalaman dyan sa mga proyekto sa Bulacan na yan. Why didn't you tell us straight up? Eh, had you told us na meron kang sabit sa mga project sa Bulacan, we wouldn't have let you step in the Senate, Miz Jose.
Your, Your Honor, prior to the text message that was um, shared by Bryce, nagulat po talaga ako dahil wala po kaming pinasukang project. We never joined any bidding. We never submitted any documents.
Mister Chair, hindi nga po eh, Mister Chair, sinasabi para lumalabas na isa ka sa conduit, isa ka sa mga sabit na nagdala ng pera, something to that effect. Hindi ko naman sinasabi na kasama ka sa proyekto, pero sabit ka sa problema sa flood control. You should have told us. You should have informed my staff na pumunta ka rito na dadaan po muna ako. How hard is that to say? Pakisabi kay Senator, dadaanan ko muna yung kaibigan ko sa Broom na may sakit na cancer. Why didn't you do that, Miz Jose, Mister Chair?
Um, Your Honor, um, I don't think um, Senator Erwin is privy to the conversation with the staff to whom I have mentioned before th- this.
Yes, uh, yeah. Senator Erwin, please, no. I, I think si Bryce ang uh, was the one who made that assertion, implying that W J slash Beng Ramos ay magdadala ng obligation.
Yes, Your Honor.
Can, can you clarify that? Ano yung obligation na sinasabi mo?
Um, yun po yung ano, yung sa proponent po.
So, punta tayo dito mga kababayan ha.
Specifically ordered to terminate our office refurbishment project with the
Ara. Ah, sana yun? Ito, ito, ito.
We owe it to him, no?
Mister Chair, the only time that I, I, I uh, learned of uh, the Double J construction was through a staff of mine na recommended me this group to fix uh, my veranda on the fifth floor, Mister Chair.
But uh, when uh, upon learning her name was mentioned by uh, Engineer Bryce, uh, we immediately uh, requested to cancel all contracts with W J, where I specific- specifically ordered to terminate our office refurbishment project with W J. And also, uh, that was on September ninth, uh, Mister Chair. And then on September eleventh, I issued another memo asking for an incident report to uh, all cons- uh, concerned employees, specifically the friend of uh, uh, the W J Construction, Mina Jose. And on September eighteenth, I uh, passed an internal policy for gate pass and visitors pass requests na wala po muna kami tatanggapin ng mga bisita because of that. Mister Chair, this representation is willing to submit all the documents. The memo stated uh, dated September ninth, memo September eleventh, memo September eighteenth, and of course the drawing submitted by uh, Miz Mina Jose for the refurbishment of my veranda on the fifth floor. Also, some contracts uh, we will we're willing to submit uh, for uh, in this committee, Mister Chair.
Thank you. Uh, Missus Jose, meron pong sinubmit sa aming opisina yung uh, Director General, C C T V footage. So gusto ko lang malaman din para sa kaalaman ng lahat. Bukod sa opisina ni Senator Erwin Tulfo, saan po pa kayo nagpunta?
Meron pa po akong pinuntahang office. Um, at sabi ko nga po, may mga kaibigan po ako sa Broom na tinext ko na papunta ako ng Senate and I want to see them.
Can, can we uh, flash uh, on the screen yung uh, footage ng C C T V?
So ito, tingnan natin mga kababayan. Ah. Hmm.
Linawin mo yung broom. Ano yung broom?
Um, it's the Blue Ribbon Oversight Office Management, Your Honor.
Yes, yes. Hindi alam, hindi alam ng public.
Uh, masusundan na lang natin ito, no? Uh, ano, sa third floor na ba ito? Doon muna sa ground floor.
August nineteenth.
Yeah. August nineteenth, correct. Sige po, habang tinitingnan nyo, kayo na yung magkakwento kung ano yung flow ng, uh, ng events nung kayo dumalaw dito. Anong oras?
Okay, so from the lobby po, um, nagsabi
O, ayan mga kababayan ha. O, tingnan nyo anong dala. Bag. Okay? So ito na nga sinasabi natin. Analyze natin dito. Again, comment nyo dyan mga kababayan. Ano masasabi nyo dito ha? Kasi ito, ah, dinadaan lang ni Erwin Tulfo dito sa lakas ng boses niya. Oh, dinadaan lang sa high pitch, lakas ng boses, sa magandang diction, kasi wala tayo dyan. So most likely kung nakikinig ka kay Erwin Tulfo, maganda yung English. So maka papa mapapa maka ano ka talaga. Believable talaga. Yan na lang, English na lang mga kababayan. So ito ha. Oh. Anong sinasabi? Anong sinasabi dito? Uh, ika nga, sabi palusot dito ni Erwin Tulfo, hindi niya alam na yung J- W J Construction ay involved sa flood control issues. Unfortunately, W J yung nakuha nilang kontraktor para magawa doon sa sinasabi niyang veranda na tumutulo, mga kababayan. Okay? So ito ngayon, palusot. Maganda naman talaga yung palusot. Pero parang acceptable naman, di ba? Pero titingnan natin. Bakit? Assuming nakuha na ng kontrata, Assuming, kasi may kontrata na daw, kinancel. Assuming nakuha na yung kontrata, mga kababayan, ng W J, ano pang pinupunta ng may-ari pa yung pumupunta dyan sa opisina ni Tulfo, mga kababayan? Di ba? May, may assuming ha, may kontrata na, may nakapirmahan na ng kontrata, ano pang pinupunta niya dyan? Di ba? Kapag may kontrata na, gagawa, gagawain na yan dapat, di ba? Dapat ang pumupunta dyan yung mga trabahante na, yung magtatrabaho na na mga tauhan ng W J at tatrabahuin na yung sinasabing veranda sa opisina ni Erwin Tulfo, mga kababayan. Di ba? Bakit yung may-ari ng W J ang pumunta? Mm-hmm. So ito, ibang anggulo. Assuming, mga kababayan, wala pang kontrata. Assuming wala pang kontrata at drawing pa ang ipipresenta. Saan yung drawing dyan, mga kababayan? Oh, sa liit ng bag na yan. Nadala ng may-ari ng W J, ha? Sa liit ng bag na yan. O sabihin, sir, baka sa tablet ipapakita. O, pwede rin. O, di ba? Pwede rin. Yung drawing. So kung may drawing na, ibig sabihin, mga kababayan, hindi lang ito first time pumunta dyan sa Senado. Nakausap si Erwin Tulfo, mga kababayan. Kasi ibig sabihin, sa pagkakaalam natin, hindi yan makapagbigay or suggest ng drawing kung hindi nakita yung actual na tatrabahuin. O, hindi ako engineer, pero most likely, common sense magsasabi sa atin, mga kababayan, na bago ka pa makapagpresenta ng plano or drawing para sa gagawing bahay or renovation, eh, kailangan mong i-check yung lugar, di ba? O, ito daw, magsasubmit daw ng drawing. O, yun nga, nasaan yung drawing? Di ba? So ito, ibang anggulo, mga kababayan, titignan natin. Assuming wala pang drawing, titignan pa lang kung anong kailangan gawin sa veranda, mga kababayan. Bakit ang may-ari lang ang pumunta? Tanong natin, ang problema, hindi sinabi dito. Architect nga ba itong may-ari ng W J? Kasi siya na mismo titingin. Engineer ba ito may-ari ng W J para siya na rin yung titingin? Siya na lahat. Ha? All for one, one for all na siya. Ano ba tawag dyan? Ha? Ah, siya na yung mag-isa lang. Jack of all trades. Ika nga. Siya na engineer, siya na architect. Siya pa may-ari, mga kababayan.
Di ba? Ang problema, wala nang dala ni kahit ni anong instrumento para matignan yung problema sa veranda. Ni tape measure yata, walang dala ito. Ha? Tingnan ninyo. Oh, dyan sa bag na yan, sa tingin nyo ba may tape measure? Tape measure ba tawag dyan? Uh, ruler? Ano ba ang tawag doon? Eh, di ba yung pag ganun-ganon, yung tumataas, di ba? Oh, parang yung ginagamit pang measure ng ano. Wala nang dala. Questionable nga kung may dalang lapis yan. Oh, yun mga anggulo, mga kababayan. So most likely, ah, ngayon, dati nagdududa, maliit lang yung pagdududa ko last week mga kababayan dito. Pero dahil dito sa pinakita nating video na ito, nakasali si Erwin Tulfo. Ayan oh. Mm. Oh, di ko. Mm, lumalamon pa. Mm, ayan oh. Dahil dyan, at dahil dito, sa video na ito, sa revelation dito, lalong lumalalim ang duda ko mga kababayan na mukhang hindi lang ito patungkol sa issue ng veranda sa opisina ni Erwin Tulfo. Okay? Oh, pinapagalitan niya yung W J na may, uh, may-ari ng W J. Ha? Bakit mo kailangan pagalitan sa harap ng Senado porket hindi ka lang in-inform na involved pala siya? Kasi sabi niya, hindi niya alam, di ba? Oh. Eh, bakit mo papagalitan? Oh, para lang ma, ano, malaki yung boses mo, mataas yung pitch mo, para kunwari galit ka sa mga korap. Eh, kasabay mong kain, kakainan, di ba? It's questionable mga kababayan. Kasi kung titingnan natin, itong si Erwin Tulfo, di sa pagkakaalam natin, kung hindi tayo nagkakamali, party list congressman din ito dati. Mga kababayan, noong nineteenth Congress, bago ito naging senador, ha? Party list congressman din ito. Well, probably, hindi natin sinasabi nakakuha ito ng o nakapag-insert ito ng mga proyekto. Hindi ko sinasabi, pero, ha? Hindi lang natin alam, baka may naging connection ito, mga kababayan, ng iilang kontraktor. Mm. Huwag niyong sabihin sa akin dito na yang si Erwin Tulfo, hindi yan alam ang kalakaran dyan sa Kongreso.
Kaya nga itong pagsisigaw-sigaw niya dito sa may-ari ng W J, duda ako dyan mga kababayan. Yan, na-comment nyo kung ano masasabi nyo dito. Oh. Most likely, hinihintay lang natin ang panahon mga kababayan at mga posibleng witness na maiimbitahan dyan. At baka isa yung pangalan ni Erwin Tulfo mga kababayan sa lalabas. Well, anyway, oh, I think dito na lang po muna tayo. So again, huwag kalimutan mag-comment po kung ano masasabi nyo dito. Again, ha, uh, yan sa Erwin Tulfo. Ah. So, again, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, so dito lang po muna tayo. Uh, maraming salamat po sa mga nanonood. At uh, again, huwag kalimutan mag-comment at mag-subscribe sa ating channel. Okay, maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.